Kamusta na kayo mga idol? Nandito tayo ngayon para talakayin ang tinatagong sekreto ni Hisoka at Ging Freecss. Pero sino nga ba si Hisoka Moro? Si Hisoka Moro, ang former number four ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Siya rin ay isang professional hunter at isa sa floor master ng Heaven's Arena, na kung saan nagkaroon siya ng record na ten wins at three losses. Ngunit ang kanyang tatlong talo ay nagmula lamang sa mga laban na hindi niya sinipot o pinuntahan. Unang pinakita si Hisoka sa episode three ng Hunter x Hunter twenty eleven. Ang kanyang tunay na edad ay hindi pa talaga tukoy pero sinasabi ng karamihan na siya ay nasa dalawampu't pito hanggang dalawampu't siyam na taong gulang sa current timeline. May tangkad din si Hisoka na one hundred eighty-seven centimeters at may bigat na siyamnapu't isang kilogram. Sa twenty eleven Hunter x Hunter naman, dilaw ang kulay ng kanyang mga mata at pula naman ang kulay ng kanyang buhok. Ang Nen type naman ni Hisoka ay purong transmuter. Ang kanyang mga abilidad naman na tinataglay ay ang tinatawag niya na Bungee Gum at Texture Surprise. Si Hisoka Moro, ang isa sa pinakamalakas na karakter na ipinakita sa serye, na kung saan napakadali lang para sa kanya na lagpasan ang bawat pagsubok sa Hunter Exam. Sa sobrang lakas ni Hisoka, muntikan niya natapusin o bawian ng buhay ang isang examiner sa Hunter Exam kaya siya na-disqualified. Alam naman natin mga idol na hindi basta-basta ang mga nagiging examiner sa Hunter Exam dahil mga tunay na hunter din ang mga namamahala ng bawat exam. Kaya masasabi na rin natin mga idol na sa panahon na yan, hindi na rin basta-basta ang lakas na tinataglay ni Hisoka dahil kahit mga professional hunters ay kayang-kaya niya na rin tapusin o paslangin. Si Hisoka ay isang sampungin at sinungaling na tao. Handa itong magsinungaling kahit sa mga delikadong sitwasyon para lamang makuha niya ang kanyang mga ninanais. Tulad na lamang sa ginawa niyang panloloko sa Spider na kung saan binago niya ang hula sa kanya para hindi umalis ang Spider sa York New City para lang makalaban ang kanilang pinuno. Para kay Hisoka, kakaibang saya ang naibibigay ng pakikipaglaban sa mga malalakas na Nen user. Sinabi niya pa na habang siya ay nakikipaglaban sa mga malalakas na karakter, sobrang saya at sarap sa pakiramdam ang kanyang nararanasan o nararamdaman na para bang siya ay nakikipagtalik. Patunay lang nito na si Hisoka talaga ay uhaw na uhaw sa pakikipaglaban sa mga malalakas na karakter dahil ito ang nagbibigay sa kanya ng walang hanggang kasiyahan. Ngayon mga idol, nakilala na natin si Hisoka Moro, pumunta naman tayo sa isa pa natin na karakter na si Ging Freecss. Sino nga ba si Ging Freecss? Si Ging Freecss ang ama ng ating bida na si Gon Freecss. Unang pinakita si Ging sa episode one ng Hunter x Hunter twenty eleven mula sa isang larawan sa bahay nila Gon. Ang kanyang edad ay nasa tatlumpu't isa na taong gulang sa current timeline.
Ang kulay naman ng kanyang mga mata ay brown at itim naman ang kulay ng kanyang buhok. Siya ay isa sa former member ng Zodiac na meron codename na Boar. Isa rin siyang archaeologist hunter o ruins hunter na may ranggo na double star. Ngunit sa kanyang lakas, yaman at kapangyarihan, siya ay maaring maitapat sa mga pinakamahuhusay na triple star hunter. Ano nga ba ang isang archaeologist hunter o ruins hunter? Ang ruins hunter ay ang mga hunters na naghahanap ng mga lumang lugar na bahagi ng kanilang kasaysayan, kasama na rin dito ay ang pagtuklas sa mga sinaunang salita at pamumuhay ng mga sinaunang tao. Ang mga natutuklasan nilang sinaunang lugar ay kanilang inaayos at pinoprotektahan. Masasabi rin natin na si Ging Freecss ay isang matagumpay na archaeologist hunter o ruins hunter dahil sa mga nadiskubre nitong lugar at sa kanyang mga napatunayan bilang isang mahusay at magaling na hunter. Isa rin siya sa Game Master ng alamat na larong Greed Island na kung saan ang anak niya na si Gon ang isa sa kauna-unahang nakatapos ng alamat na larong ito. Ayon pa kay Chairman Netero, isa si Ging Freecss sa limang pinakamalakas at mahusay na Nen user sa buong Hunter Association o sa buong mundo. Ang kanyang Nen type ay hindi patukoy o malinaw, ngunit karamihan sa mga fans o taga-subaybay ng Hunter x Hunter, si Ging Freecss daw ay isang specialist o dalubhasa ng isang daang porsyento sa lahat ng uri ng Nen. Pero sa bagong Nen chart na inilabas kamakailan, makikita doon na nakabukod si Ging Freecss sa ibang mga karakter na sinabi ang Nen type. Patunay lang na hanggang ngayon hindi pa talaga sinasabi o pinapaalam ang tunay na Nen type ni Ging Freecss. Ngayon mga idol, pumunta na tayo sa kung ano nga ba ang sekreto ni Hisoka at Ging Freecss at kung ano nga ba ang kaugnayan ng dalawang karakter na ito. Karamihan sa mga fans o taga-subaybay ng Hunter x Hunter naniniwala na meron kaugnayan si Hisoka kay Ging Freecss. Sinasabi rin ng iilan na master daw talaga ni Hisoka si Ging Freecss. Sinasabi rin nila na inutusan daw talaga ni Ging si Hisoka na bantayan at protektahan si Gon. Pero saan nga ba nagmula ang kanilang haka-haka o teorya sa mga ito? Maraming nagsasabi mga idol na tagapagbantay raw talaga ni Hisoka si Gon. Kaya rin daw binagsak ni Hisoka ang Hunter exam nung nakaraang taon para mabantayan niya si Gon dahil nakaplano na na kapag labing dalawang taong gulang na si Gon ay doon na ito kukuha ng Hunter exam. Isa pa sa mga pinagbasehan nila mga idol nung pumunta sina Gon at Killua sa Heaven's Arena. Hindi pinayagan ni Hisoka sina Gon at Killua na tumuloy sa pangdalawandaan na palapag dahil hindi pa sila marunong gumamit ng Nen. Isa rin daw yan sa mga rason dahil ayaw raw ni Hisoka na mapahamak si Gon dahil inutos daw ni Ging na protektahan ito. Ganun din daw sa Greed Island na kung saan tinulungan ni Hisoka ang team nila Gon para manalo kay Razor sa larong dodgeball. At panghuli ang isa sa kanilang mga naging batayan ay ang episode one thirty-seven ng Hunter x Hunter twenty eleven dahil meron isang scene na kung saan hinahanap ni Hisoka si Ging na para bang matagal na sila magkakilala at merong kailangan sa isa't isa.
Pero para sa akin mga idol, walang koneksyon o hindi talaga magkakilala si Hisoka at Ging Freecss. Dahil noong sa Hunter Exam Arc, hinuhusgahan ni Hisoka ang mga aplikante kung karapat-dapat ba sila maging hunter. Na kung saan si Leorio, Kurapika, at si Gon ang mga nakapasa para sa kanya dahil nakita niya ang potensyal ng mga ito na lalakas pa balang araw. Bago naman matapos ang Hunter Exam Arc, sinabi ni Hisoka kay Illumi Zoldyck na nais niyang lumakas pa si Gon hanggang sa maabot ang pinakamataas na potensyal nito. Nangangahulugan lamang mga idol na ang pinakalayunin talaga ni Hisoka kung bakit binabantayan niya si Gon ay para lumakas ito at makalaban niya balang araw. Sinabi niya rin kay Gon noong pagtapos nila maglaban sa Heaven's Arena, sa susunod na maglaban sila, sa labas na ng arena, at wala ng mga patakaran, at mga buhay na nila ang mga nakapusta. Tungkol naman sa Greed Island mga idol, masasabi natin na nagkataon lang talaga ang pagkikita ni Gon at Hisoka. Dahil ang tunay na misyon ni Hisoka ay ang hanapin ang Nen Exorcist. Para matanggal ang judgment chain na inilagay ni Kurapika kay Chrollo, dahil sa ganun na paraan makakagamit na ulit si Chrollo Lucilfer ng Nen at makakalaban niya na ito. Ginamit din ni Hisoka ang pangalan ni Chrollo sa Greed Island para makuha ng Spider ang mensahe ni Chrollo na hanapin ang Nen Exorcist. Sumama naman si Hisoka sa team nila Gon para hindi sila maghinala na nasa Greed Island ang Nen Exorcist at hinahanap niya ito. Dahil baka makialam sila Gon sa plano ni Hisoka na hanapin ang Nen Exorcist at baka dahil doon ay di niya pa makalaban ang pinuno ng Spider. Kaya para sa akin talaga mga idol, hindi inutusan ni Ging si Hisoka na bantayan si Gon. Binabantayan ni Hisoka si Gon dahil sa pansarili nitong interes na kakalabanin niya ito balang araw. Tungkol naman mga idol sa episode one thirty-seven ng Hunter x Hunter twenty eleven na kung saan hinahanap ni Hisoka si Ging Freecss ay dahil gusto niya ito makalaban. Dahil sa scenery na yon ay sinusukat niya ang lakas ng mga hunter na nakikita niya. Na kung saan si Illumi Zoldyck ang nakakuha ng pinakamataas na points na merong ninety-five points. Marahil nalaman ni Hisoka na hindi talaga basta-basta si Ging kaya gusto niya ito makita at makalaban. Kaya para sa akin mga idol, walang kaugnayan si Hisoka at Ging Freecss. At kaya lamang binabantayan ni Hisoka si Gon dahil sa alam niya na lalakas pa ito at magiging karapat-dapat na kalaban para sa kanya. Tungkol naman sa paghahanap nito kay Ging, nais niya lang talaga sukatin ang lakas ni Ging. Kaya para sa akin mga idol, walang kaugnayan si Hisoka kay Ging Freecss. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion tungkol kay Ging Freecss at Hisoka? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo.